At ayun na nga, no, siyempre nabuksan na natin yan. Kasi isang kamay lang gamit natin. Yan. Ang ganda niya, no. Kasama niya manual, tsaka cord niya. Ayun, type C lang naman yan eh. Sigurado naman lahat may type C na sa bahay. Chin Shan Chu Ching Kiang Ching Chiang Chung. Ayan, testing natin sa labas. Ayan, saksak muna natin magdamag, no, para mamaya gamitin na lang. Yan, no, pwede na siguro yan. Ilang percent na? eight. Hindi makita. eighty-eight. Yan, okay. Kunin natin. Yan, testingin natin, no, kung gaano siya kalakas. Madilim dito sa labas, eh, no. Kita niyo yung dilim. Ayan, no. Grabe liwanag. Walang halong lokohan to. Ganyan lang siya kalaki, oh. Oh. Ayan, ganyan lang. Kasing laki ng kamay. Oh. Grabe, oh. Pag pinatay natin yan, tingnan nyo, ah. Buksan natin ulit. Oh. Tignan nyo yung linaw. Warm light. Oh, ay ano, warm white. Yan. Tignan nyo naman kung gaano kaliwanag to. Ayun, oh. Tignan nyo kung gaano kadilim. Oh. Kahit yung pula niya, eh, oh. Liwanag na, eh. Naganda pa na ito, nakikita nyo yung baterya sa likod, oh. Ayun, oh, eighty-seven percent. Ang napakatagal malobat. Pwede nyo isabit lang dyan, oh, sa ganyan, oh. Hmm. Grabe liwanag. Yung looban napapaliwanag, eh, oh. Tapos meron din siyang ilaw sa likod, eh. Kaso, ayun, oh. Siguro pag ano yan, pag nasiraan ka. Ayun. Ilalagay mo sa gilid ng kotse mo para nakikita. Ayun lang, no. Para sa mga gusto nga palang bumili, no, lalagay ko na lang yung link para nakarekta na kayo ron. Hey, let's go! Sobrang liwanag niya. Sa tutusin, pwede mo na siya pang music video eh. Kahit sa dilim, ang liwanag talaga.